Human masunog ang Usaka unit sa Egypt sa Lapu-Lapu City ni atong May 13. Wauna padagana ang tanang mga units niini ini samtang gipaabot pa ang resulta sa deliberation na gihimo tali sa kadagkuan sa battery provider o sa kumpanya nga naghimo sa electric jeep. Si Mirundina sa report. Sukad so Mayo 14, wa una tuguting makabiyahi kining tanang mga units sa Egypt gi park lang una kini sa ilang corporate office sa may Basak Marigondon Road. Kini human masunog ang usa ka unit sa Egypt nga may rotang IT Park to Marigundon and vice versa niya tung Mayo 13. Matod ni Denny Sulon, Area Manager sa UTSI, Kunudotko Transportation Service Incorporated, nga sa hitabo niya itong Mayo 13, pito ka mga units lang, ubusan sa aso yung franchise number, ang gididaan sa LTFRB 7, nga makapamasahero, samtang gipaabot pa ang resulta sa investigasyon nga gihimo sa Lapu-Lapu City Fire District. Apan buot makasiguro ang tag-iya sa kompanya hinungdan nga wauna nila padagana ang tanang 35 ka mga units sa Egypt, samtang gahuwat pa sa resulta sa deliberation. Sa nakalabayng simana, may mga representante na sa battery provider o sa Egypt manufacturer nga mihimo o pakisusi sa tanan nilang mga unit. Gicheck na mali na tanan, so ready to go na ni siya. Pero kinanglan pag deliberation dito sa battery provider o sa Star 8, so ang clearance na lang Samtang ang nasunog nga unit, gibutang lang usab una sa gawas nga bahin sa ilang corporate office, samtang nangita pa ang mga eksperto nga makasusi ni ini. aron masayran gayud ang hinungdan sa hitabo. Ang Egypt, may apps man diin mamonitor sa admin office ang battery life ni ini, samtang nagdagan sa kadalanan. Kung pasuryao ng battery, naanis safety features nga mo switch off ang battery. Pero ang kanisang Star 8, nasa ni siya safety features nga kung nasa ay ground or kuan sa mga wirings, di dyan ni siya mudagan, di dyan mo on ang battery. So katulad siya, gadagan man siya niya, nag-start ang kayo dari sa battery, So, gi-assume yun namo Star 8 nga labi ang Star 8 nga sa batili ang nai problema. 2019, dihang nagsugod pag-operate ang mga Egypt sa Lapu-Lapu City. At sa pandemya, samtang ni hunong ang operasyon sa ubang mga public transportation nga air condition, padayon silang nagdagan. Kay giabangan man sila sa mga kompanya sa MEPS pag-transport sa ilang mga trabahante. Gani miabot na sa usa ka gatos ang tanang unit sa Egypt nga nagbasi sa Lapu-Lapu City. Apan 35 na lang niini ang operation Kay ubay-ubay ni ini, gipangahuya nila og mga piyesa aron ipadangadto to sa uban nila mga units sama sa Iloilo ug -ilo sa Luzon area. Sa 35 ka units nga operational paunta, makasapar pa kaayo sa ilang 3 million pesos nga operational cost matagbuan apan kay Wakman Magdagan ang tanang 35 ka unit sukad Mayo 14 sa banabana ni Sulon, posibleng moabot sa 120,000 pesos ang ilang alkansi matag adlaw. Gawas ni ini, apektado usab ang 64 nila ka mga regular employees, sama nila ni Jimboy Carion, electrician, ug Lierd Sordilia, konduktor. Hinoon isip abag sa kompanya nga kanila, gitugutan silang makasideline og trabaho o makastay in ang mga trabahanting tagalaing probinsya sama ni Sordilia nga taga Negros. Samtang nagpaabot silang makadagan pagbalik ang tanan nilang mga units. Dako jud kay kuan mamay. Victor, sa parehas ning natay ng Sadlayan yo panagsara. Deso jud kay mamoy, labi na dili ko taga tapos gamay ra sad ka nakaila like wala pud jud nakay kanang kaliwat diri pro di mo kay mo kanang close so Manigamot lang dyan. Aron makasurvive. Anak lang. Uba ni Marlon Malgazo. Luan meron di oh. Balitang Bisda.